Ah, ganap na alas siyete trenta ng umaga dito sa ating uh, munting uh, negosyo ay pinagkaloob ng Panginoon. Si Lord ang may-ari, tagapag-manage ng lugar. Uh, dito sa lugar na ito ay uh, tahimik. Sarili mo lang yung kausap mo at uh, kausapin mo rin si Lord dahil kasama mo siya. Kasama kausap mo si Lord sa mga lugar na tahimik at uh, ikaw ay makakapag-relax, lalong-lalo na dito sa barbershop. Eh, twelve hours nating kaharap ang salamin. <laughs> Nakikita natin ang ating mga mukha mula umaga sa pagsikat ng araw hanggang sa paglubog sa gabi. Ah, nais ko lang din magbasa ng teksto para sa ating lahat. Siguro ito yung banner verse ng mga introvert, mga mahilig mapag-isa, mga sila yung mga tao na hindi masyadong umiimik, mahilig magmatyag, at uh, hindi masyadong sanay sa maraming tao. Yan. So, siguro, ang ilan sa kanila alam, at yung ilan sa kanila ay hindi rin alam na mayroong wisdom na mapupulot sa kanilang pag-uugali. Uh, isa rin to sa uh, paborito kong talata sa Biblia or Bible verse. Basahin po natin sa Ecclesiastes chapter five. Sabi dito, Keep thy foot when thou goest to the house of God, and be more ready to hear than to give the sacrifice of fools. For they consider not that they do evil. Be not rash with thy mouth, and let, let, let not thine heart be hasty to utter anything before God. For God is in heaven, and thou upon earth. Therefore, let thy words be few.
Unang pasada pa lang, mabigat na. Mag-ingat daw tayo kapag tayo ay nasa bahay, sambahan, sambahan ng Diyos. Mayroong katumbas na Tagalog na binabasa ko. Mas mal, mas, mas mababaw siya. Ito ay Pinoy version. Sabi ito yung pag tinagalog natin hanggang sa versikulo tres. Una, sabi dito sa, sa verse one, mag-ingat ka pag pupunta ka sa bahay ng Diyos. Paglalapit sa harap niya, mas mabuting makinig at sundin siya kaysa sa mag-alay doon ng offering galing sa mga sa mga uh, mangmang. Pero word dito, bobo. Kasi di nila alam na masama ang ginagawa nila. Huwag kang basta-basta pag nagsasalita. Mag-isip ka muna bago ka magbitaw ng salita sa harap ng Diyos. Kasi nasa langit siya at nasa lupa ka naman. Kaya mag-ingat ka sa pagsasalita. Verse three, pag madami kang inaalala, mananaginip ka ng masama. At pag madami kang sinasabi, makakapagsalita ka ng kabubuhan. <laughs> Pag nag-promise ka sa Diyos, tuparin mo agad yun. Kasi hindi siya natutuwa sa mga di nag-iisip. Gawin mo ang pinangako ng Diyos. Ah, gawin mo ang ipinangako mo. Balik tayo sa English. No, sabi nun, when thou vowest a vow unto God, defer not to pay it, for He hath no pleasure in fools. Pay that which thou hast vowed. Better is that thou shouldest not vow than that thou shouldest vow and not pay. O sa madaling salita, mas mabuti pang huwag ka nang mag-promise kaysa mag-promise ka at di yun tuparin. Suffer not thy mouth to cause thy flesh to sin. Neither say thou before the angel that it was an error. Wherefore should God be angry at thy voice, and destroy the work of thine hands?
Sa Tagalog, huwag mong hayaang magkasala ka dahil sa bibig mo. At kailangan sabihin sa mga priest na nagkamali ka lang. Bakit mo gagalitin ang Diyos sa mga salita mo at hayahayaang wasakin ang mga pinagpaguran mo? When, when you know the Hebrew word, maybe in the, the equivalent word of angel, maybe the people of uh, righteous people, righteous people. For in the multitude of dreams and many words, there are also diverse vanities, but fear thou God. Tagalog, kahit lagi kang nananaginip ng gising, may mga bagay na di mo maipapaliwanag at may mga sinasabi kang salita na walang kwenta. Dapat mo ding igalang ang Diyos. That is hope works effectively. You know, uh, future is for mystery. You know, if you are, if, if you would be able to know the mystery of the future, what was the sense of hope? What was would be our faith hope for? Para saan pa mag na man, manampalataya ka o mangarap kung alam mo na ang hinaharap? No, hayaan mo ang Panginoon ang kumilos, di ba? Igalang mo ang Panginoon. At, uh, you know, dahil nga, minsan, di ba, sa nangangarap ka ng gising, sa sobrang pangangarap mo ng gising, eh, kung ano na mga sinasabi mo, ah, pag ako yumaman, blah, blah, blah. Pag ako nagkaroon ng ganito, swak, sasakyan, pupunta ako ganyan. Mabayaran ng lahat ng utang ko, ililibre ko kayo lahat. <laughs> Karugtong yun eh. Di ba? Nanaginip ka ng gising. No? So, hindi mo maipapaliwanag kung anong mangyayari. Kaya, may mga sinasabi ka na walang kwenta. Kasi gusto mo bigyan ng meaning yung future. And uh, that's the danger of it. Let the Lord do His work. Yan lamang po. Huwag basta-basta sa pagsasalita. Amen. Introvert. That's why introvert are at a good place sometimes. Amen.